Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang ating unang tanong ay mula sa Facebook, si Sir Fiel. Hi sir, good PM. Tanong ko lang sa iyo, ang leklai ay okay panglagay sa bagong patayo na bahay? Sa lahat ay sulok, pintuan, protection at pampaswerte. Salamat sa sagot. Ito yung sagot ko, sir. Ang bagong patayo na bahay ay hindi kailangan ng pampaswerte. Kaya ka nga naka-afford para magpatayo ng bahay kasi may blessing ka na. Ang kailangan mo na lang gawin ay proteksyonan ang blessing na yan para hindi mausog. Kasi maraming maiinggit o maraming taong hindi gusto na nakapagpatayo ka ng bahay. O di kaya ang pinatayuan mo na bahay ay isang lote na dating may nakatira ng mga elementals. Instead na pampaswerte ang ilagay mo, ang ilagay mo ay protection. Ang dapat na ilagay mo sa bawat sulok ng poste ay Saint Benedict Medal. Kasi yan po ay protection laban sa mga enerhiya o espiritu na nagdudulot ng kamalasan. Dapat din ang Saint Benedict Medal mo ay nabindisyonan ng isang pare, hindi ng isang antingero. Kasi ang simbahang Katoliko naman ang nag-introduce o gumawa ng Saint Benedict Medal, hindi naman ang antingero. Kasi pag galing sa antingero yan, hindi na si San Benito ang tinatawagan nila. Yung dasal na ginagamit nila ay yung Salumtum Mundi, na ang tinatawagan ay yung tatlong persona ng Infinito Diyos, yung Imok, Gidok, at Dok. Ibig sabihin, out of place na si San Benito.
So maaaring mag-invite yon ng ibang espiritu o mga espiritu na kakosa ng Infinito Diyos at yun ang manirahan sa bahay mo. 'Di ba, delikado? So dapat pabindisyonan mo ang Saint Benedict Medal mo sa isang pare, tapos yung pangsimbahan na dasal ang gamitin mo dito para yung totoong enerhiya ng Holy Spirit ang ma-charge doon sa iyong medalyon. At yun na ang ilagay mo sa bawat sulok ng bahay mo. Pwede sa poste, during sa pagbuhos, ganon, pwede yan. Instead na padugo, lagyan mo ng Saint Benedict Medal. Hindi ko rin recommended ang leklai na ilagay mo sa iyong mga poste during sa pagbuhos. Kasi ang leklai, kailangan ng maintenance tulad ng pausok at cleansing para mapanatili ang kanyang energy. So paano mo pausukan yun at i-cleansing? Huhukayin mo na naman, babalbagin mo yung buhos ng poste mo. So dapat ang ilagay mo ay Saint Benedict Medal. Kasi one time big time lang yon na bendisyon. Basta hindi lang siya corrupted. Hindi lang siya nausalan ng mga usal ng mga okultista. Ang pangalawang tanong ay mula kay Rinaldo Tangi. Bro, paano kung may mutya ng kalikasan, malas ba yan o masama? Pag sinabing mutya, may namamahay diyan na isang elemento, hindi anghel. Kasi ang anghel ng Diyos hindi sumasapi. Pag sinabing mutya, may nakasapi yan na isang elemento, engkanto, lamang lupa o anumang mga espiritu na hindi sakop ng Diyos o tumiwalag na sa Diyos. Nagbibigay ba yan ng swerte? Oo, syempre, kasi makapangyarihan din yan. Mga dating anghel yan. Ang problema, hindi na sila nakakahingi ng grasya sa Diyos o enerhiya sa Diyos kasi nasusunog na sila doon. Ang ginagawa nila, nagpapadasal sila sa tao para tayo magbigay ng enerhiya sa kanila. Pag malaki ang ginastos nila na enerhiya para tulungan ka, malaki din ang hingi nilang kapalit. Times 2, times 3, times 10. Maaaring buhay mo o buhay ng mga mahal mo. Mas mabuti pa na magsikap tapos humingi ng proteksyon sa Diyos para hindi ka tamaan ng malas at negative energy at ipagpatuloy ang patas na buhay.
Ang next question ay mula kay De Guzman Royden. Sir, bawal daw dalhin sa simbahan mga anting-anting, nawawala daw bisa. At saka may follow-up na info pa siya. Binigyan ng medalyon na pangontra kahit saan at pangpaswerte, binigay na lang sa akin. Tapos nanghingi ng 200 pesos, yung orasyon na lang daw yung babayaran ko, tapos dasalan niya. <laughs> Pag ganyan ang tirada ng binilhan mo ng medalyon, ibig sabihin, peke yan, modus yan. Ito isipin mo ha, pangontra kahit saan, pero bawal sa simbahan. Kahit saan nga, di ba? Tapos may bawal na pala. Ibig sabihin, peke yan. Kasi ang medalyon, kapag maraming bawal, ibig sabihin, mahina yung medalyon na yan. At isa pa ito, kaya sila nagsasabi na maraming bawal para pag hindi gumana, meron silang depensa na sasabihin sa'yo, kaya pala hindi gumana kasi ginawa mo yung bawal. Pero ang totoo pala, hindi talaga gumagana ang kanilang mga medalyon. Mga peke yan. At saka, manghihingi ng 200 pesos para sa dasal, para sa orasyon. Pag ganyan yung estilo, hindi galing sa Diyos yan. Kasi pag nabibenta yung orasyon, ibig sabihin, meron na yung money involved o satanic involvement. Hindi na siya grasya kasi binibenta na. Kaya nga tinawag na grasya kasi dumating sa'yo ng libre. At saka kung totoong pampaswerte yan, edi sana siya na lang ang gumamit para swertehin siya sa buhay at hindi na siya manloko ng tao. Pero bakit ganun? Nandyan pa rin siya sa kanyang kinalalagyan, hindi pa rin siya umuusad, hindi siya siniswerte. Kaya huwag kayong maniwala kaagad sa mga nagbebenta ng mga agimat, mga mutya kuno, kasi ang totoong mutya hindi naman binibenta. Ba't mo ibebenta yung mga makapangyarihang bagay? Huwag kayong magpapaloko sa mga ganyan. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Pilot Journey. Pwede po ba pabendisyonan ulit ang medalyon kahit nabendisyonan na? Sa mga pangkatoliko na medalyon, ano yan eh, nakakatulong yan para makleanse yung medalyon. Kahit nga mga rebulto, dapat once a year, binibendisyonan yan para hindi pamahayan ng mga masasamang elemento o mga engkanto. So wala namang problema o pabendisyonan mo uli ang iyong medalyon after a year o matapos ang mahabang panahon.
Pero kung parang addict ka na, na buwan-buwan, linggo-linggo, pinabindisyonan mo, ay parang may problema na sa sarili mo. Parang wala ka ng tiwala sa grasya ng Diyos. Kasi yung medalyon na yan, para yan sa reminder mo na sa kagipitan, dasalin mo ang nasa loob niyan. O di kaya, gawin mo yung devotion, dasalin mo sa araw-araw. So, kung parang wala kang tiwala na trip-trip mo lang ay kada linggo, kada buwan mo pabindisyonan, ibig sabihin, wala ka ng tiwala sa Diyos. Kasi paranoid ka na, praning ka na. Dapat sa medalyon, dadasalan yan para mananatili ang grasya nito or energy ng Holy Spirit. So, yung pagbindisyon, pwede mo gawin yan yearly or every 6 months, ganun. Para lang ma-cleanse siya at mas ma-charge. Pero kung gagawin mo na parati na parang addictive na, so may problema sa sarili mo. Ang panglimang tanong ay mula kay Yuri Boyka. Sir, okay kaya tong ginawa ko? Nagsulat ako sa papel ng salmo at inilagay ko sa garapa, nilagyan ng langis. Pwede ko kaya gamitin pampahid sa mga agimat ko at San Benito? Ang salmo po ay pagpupuri sa Diyos. Kaya nga tinawag yan na awit kasi inaawit mo sa Diyos. So dapat gawin mo siyang pang-awit sa Diyos, gawin mo siyang dasal. Pag ginawa mo siyang pangsangkap sa garapa, anong silbi niyan kung hindi mo naman dadasalin? Nagsulat ka lang tapos nilagay mo sa garapa, tapos feeling mo automatic na. Mali na mindset yan, bro. Alam mo, yung garapa, dati ginagawa ko yan. Dapat kasi nalagay mo dyan mga occult prayers na pamamahayan ng energy ng mga espiritu. So pag sinabi mong salmo, dapat sa salmo dinadasal yan. Kahit nga hindi ka magsulat, usalan mo ng salmo yung palad mo na may langis. Tapos yun yung ipahid mo sa may sakit. Kahit nga sa exorcise oil ng Katoliko, sabi ni Father Darwin Gitgano na may nagtanong kung anong pwedeng dasal gamitin sa tuwing nag-a-apply ng exorcise salt. Sabi ni Father Darwin is, kahit anong dasal na aprobado ng simbahan, pwede Psalm 91. So, ganun.
Ang salmo kasi, dinadasal yan. Hindi yan nilalagay sa garapa. Actually, dati ganyan yung paniniwala ko eh. Pero habang lumalalim yung pagkaintindi ko at pagsasaliksik ko, natuklasan ko na dapat pala ay dinadasal ito. Hindi ito nilalagay sa garapa. Kasi iba't ibang uri din ng salmo o iba't ibang verses o chapters ng salmo ay may iba't ibang gawain. So ayun yan sa paniniwala ng Jewish occult. So sa Jewish occult, tulad ng Psalm 51 yata yon, yan yung ginagamit nilang pang-cleansing. Tapos iba naman yung salmo na ginagamit nila na panggamot. So ang tawag dyan is Eskeham Foras. Jewish occult yan. Mas okay pa yan na occult kaysa sa Pinoy occult kasi ang Jewish occult, ginagamit nila is Salmo, awit ni David. Hindi sila tumatawag ng mga pangalan ng Diyos-Diyosan at saka hindi sila nag-uusal ng mga orasyon na hindi nila naiintindihan. So bro, ito yung advice ko. Huwag ka sana magagalit sa akin ha. Ang salmo, dapat ay dinadasal yan. Pero kung gusto mong isulat, ilagay sa garapa, pwede naman siguro. Pero dapat bago mo i-apply or bago mo ipamahid, usalin mo uli. Yun lang bro.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.